Sa ngayon po, ah, meron pong fifteen, ah, may twenty-four po na nagsabi sa atin since ah, June twenty, June thirteen po, since June thirteen, may fifteen, twenty, may twenty-four po na nag-signify na gusto nilang ma-repatriate. Pero yung, syempre, ini-interview po natin, no, and everything, fifteen po yung desidido talaga na aalis. Ah, ah, yung pinakamabilis na paraan, ah, fifteen po yun. Ah, if you notice po, fifteen po yun, ang total population niya kumpara sa total population po ng mga Filipino dito ay thirty thousand, no?
Hmm.
Mm.
So wala po yung ina-expect natin na maraming ah, nagsa-sign up para sa re- ah, repatriation po.
Hmm.
And in fact po, ah, para lang sa kaalaman po ng publiko din, ah, hindi po tumigil yung voluntary repatriation po dito sa Israel simula noong October seven, twenty twenty-three. At from that time hanggang bago nangyari itong sa sitwasyon with Iran, ang nai-repatriate na po natin ay one thousand three hundred thirty-three po na Filipinos na umuwi na po sa Pilipinas.
Hmm.
So ngayon po, dahil sarado po yung airspace ah, dito sa Israel, walang eroplanong pumapasok o lumalabas, ang ino-organize po namin ngayon by land, no?
Mm.
Oh.
So ah, k- pati na po yung mga nandito na turista, ah, nandito for, na- may mga nag-a-attend din po ng mga conferences. So lahat ho yan, pa- unti-unti, by land ho na lumalabas via Jordan po.
Mm.
Yeah, via Jordan.
Hmm, so pwede, may way.
Ah, via Jordan.
Ah.
Hmm.
Ta- ma'am, balikan ko lang yung fifty-six affected Filipinos po na nabanggit ninyo kanina. Ito pong fifty-six na to, affected but not necessarily injured.
Aha, yung injured po sa listahan po namin, ah, so far nine sa pagkakaalam namin.
Mga displaced.
Nine.
Pero yung isa dinodouble check pa rin namin kung ano yung extent ng kanyang ano injuries. At um, dun sa nine na sinasabi ko, kasama na po yung may nanganak, ah, so ka-
Mm, mm.
Oho, oho.
mother and child, no? Ah, tapos meron ho dyan na ah, very minor injuries at hindi na nga siya nakaregister sa hospital.
Mm.
Pero meron din nag-receive ng mga first aid, no? So yung talagang tumira, uh, nagpalipas ng mga araw sa hospital, tatlo ho.
Mm.
Pero ang talagang binabantayan namin, uh, y- itong very critical na case uh, na isa.
Mm, mm.
Mm. Ma'am, linawin ko.
Hmm.
Yung isa mo- yung isa, yung isa moderately critical, ano, nakalampas, uh, it's, it's just that yung isa, uh, after she, uh, she gets well, uh, kailangan tignan ko anong impact, no? Baka may mobility issues siya, no? After.
Oh.
Hindi namin alam kung ano specifically muna at this point.